Aw, animals.
Kamay ng batang lalake naputol ng isang tigre sa isang Brazilian zoo. Isang eleven-year-old na batang lalake ang umakyat at pumasok sa isang restricted area kung saan tinangka niyang pakainin at hawakan ang isang tigre sa Cascavel Zoo. Hulaan niyo ang sumunod na nangyari. Pinayagan ng ama ng bata ang lalake na lampasan ang mga warning signs at ang security barrier. Anong naisip ng ama habang pinapanood niya ang kanyang anak na hawakan ang isang hayop na maaaring kainin ng bata? Ayon sa mga saksi, binibigyan ng bata ng pagkain at karne ang tigre at hinahawakan din niya ang hayop bago siya inatake nito. Hindi naman kasi naniniwala ang mga tigre sa kasabihang don't bite the hand that feeds you. Pero naniniwala kami sa kasabihang huwag ilabas ang inyong kamay malapit sa isang four hundred fifty pound na tigreng nagngangalang Hu. Nang kinagat ng tigre ang bata, sumigaw ito ng mamamatay ako, hindi ko maramdaman ang braso ko, habang nanonood ang kanyang ama at tatlong taong gulang na kapatid. Sa tulong ng isang teacher na bumibisita sa zoo, naiangat ng ama ang kanyang anak mula sa security barrier. Dumating ang mga paramedic sa eksena na ginamot ang bata bago ito dinala sa ospital. Pero hindi na naikabit ng mga doktor ang naputol niyang kamay. Ang ama ng bata ay nakasuhan ng negligence.